Ito yung pinakamaliit na klase ng heron bird. Ah, kaysa sa paa ni ni bagsik, napakaliit. Magandang araw sa inyo mga idol, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa forty-seven thousand subscriber natin. Bale mga idol, sa episode na to, ipapasilip ko sa inyo yung pugad dito sa palayan ko. Kung naalala nyo yung pugad na pinakita ko sa inyo na nung kuan mga idol, nung naglilinis ako dito sa palayan. Sabi ko nga dati, kung hindi pa mapipisa na hindi ko pa natatrabaho to, kukuhan talaga natin yung itlog, kukunin talaga natin. So ngayon mga idol, pagbalik ko dito, okay na pisa na mga idol yung itlog. So sabi ko naman, pag napisa na yung itlog, ililipat na lang natin. So babalikan naman niya ng inahin pag ilipat lang. Ito nga pala yung tinatrabaho ko. Ayan o. Pinagkuhan ko na kasi susunugin ko. Yan yung mga pinambungkal ko mga idol. Ayan, ito yung tinatrabaho ko. Ayan, ito yung pinambungkal ko. Susunugin ko na yan. Ayan. Ayan pa yung mga tatrabahuin ko. May mga turutanglad tawagin to dito sa amin. Ayan. So ito rin mower. Nag-spray pa ako doon sa kanina. Katatapos ko lang mag-spray. Papasilip ko lang sa inyo yung kuan natin dito. Ito na mga idol oh. Ito yung hindi ko hindi ko muna nilinis kasi nakita ko may pugad. Ito, kukunin natin to tapos iba, lipat natin doon sa unahan. Oh, dito pa yung pugad, iayos lang natin yung pugad paglagay. Ito na yung kuan mga idol oh. Ayan oh. Ayan. Ito mga idol, ang ibon na to, isang uri ng night heron na ng heron bird na maliit. Ito yung pinakamaliit na klase ng heron bird. Ewan ko lang kung mapipisa pa yung isang itlog. Hmm, ayan.
So lilipat lang natin yan mga idol kasi sayang din yung inakay, baka mamatay lang. Yan, kaya kong buhayin yan, kaso nga lang sobrang busy na natin sa palayan kaya wala na tayong oras sa mga ganyan. So bali bubunutin natin yan, lipat natin doon. Ayos lang natin yung kuan. Babalikan pa yan ng inahin. Kasi kung ililipat natin na itlog pa siya doon, hindi yan babalikan. Ayan, magsusunog na lang ako mga idol. Marami-rami pa yung tatrabuhin ko dito. Ito, sinunog ko na dati, tapos inisprayhan ko na naman ba, inisprayhan ko na naman. Ayan. Ito yung sprayer ko. Katapos ko lang mag-spray dito. Ito nga pala yung pahingahan ko dito mga idol. Ayan. Ito yung pahingahan ko dito. Malilim dito, presko yung hangin. Yan. Dito ko lang iniiwan yung mga pang-spray ko. Wala namang magnanakaw dito. Grabe, mga grabe uhaw mga idol. Di ako nakadala ng tubig. Kalimutan ko magdala ng tubig. Malayo pa naman yung sa amin. Whew. Nakailang tangke ako ng spray ng mower. Grabe, nakakapagod. Napakauhaw. Yan mga idol, mamaya update ko kayo sa alaga nating si Sinag at kay Bagsik. Bali si Bagsik mga idol, kahapon. Kahapon umalis kasi hinabol ng hinabol ng dalawang uwak. Akala ko hindi na makakabalik. Tapos kaninang umaga, hinanap ko, sinisipulan ko dito sa area ko, sa may amin lang. Andito pala, bumalik pala. So ayun, andun na naman, nakawala lang yun. Mamaya papakita ko sa inyo. So baka mamayang hapon na lang. Kasi busy busy pa ngayon sa trabaho. So pag katapos natin trabaho mamayang hapon, so doon na lang natin update sa inyo. So yun mga idol, hanggang dito lang muna video natin. So stay tuned lang mamayang hapon. Papa-update ko sa inyo si Bagsik at si Sinag.
A few inches later.
Bagsik!
Mga idol, gutom na to mga idol, pakainin ko na. So dito ko na siya pinapakain mga idol sa baba. Busy kasi ako sa mga idol sa kon ngayon, palayan, kaya di ko na muna siya pinapakain dito sa braso ko. So, binibigyan ko lang siya ng pagkain. So andito lang siya palagi mga idol dito sa sa amin. Nagra-round siya pero dito lahat talaga siya na dumadapo sa diyan. Kainan niya yan, ito, diyan, minsan dito. Yan yung kainan niya. Di naman siya lumalayo. Ano. Dito dati si Kuan mga idol, si Bagsik nakalagay. So ngayon siya naman yung andito. Pero ito mga idol, papakita ko sa inyo ha, yung kuan nyo. Tingnan nyo yung paa niya kaysa sa paa ni ni Bagsik. Napakaliit. Ito malaki. Ayan yung paa nyo. Hmm. Ayan. Malaki yung paa niya. So ayan. Basta in-update ko lang kayo mga idol dito. Ayan, malaki na siya. May mga tumutubo na na pakpak sa kanya. Halos parang kauri to ni kuan pa rin mga idol. Kauri pa rin ni Bagsik. Oh, pares, parehas sila ng balahibo. Papakainin ko na muna mga idol. So basta update update ko na lang kayo dito. Di kasi ako nakakapag-upload ng maayos kasi napakahina ng internet. Tsaka minsan wala. Ilang araw, parang apat na araw, panlima yung internet na wala. Mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. So sa mga na-shoutout, so pasensya na mga idol, busy busy talaga sa trabaho ngayon. Tag-ulan na kasi. Ganito yung ganito ako kapag tag-ulan, busy busy sa palayan. So yun mga idol, balik na kasi ako sa trabaho, papakainin ko lang to si Bagsik. Wala din kasing taga-video na magpa, maghawak ng cellphone para pakita ko sa inyo kung paano pakainin. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Siya nga pala mga idol, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pindot na rin ng notification bell para updated ko sa mga susunod pa natin mga video. Lalong-lalo na mga idol sa mga hindi pa nakasubscribe at gustong masubaybayan yung paglaki ni ni Sinag. Kasi yung paglaki ni Bagsik din, yung mga solid subscriber lang natin yung nakapanood. So ayan o, gutom na gutom na. Pakakainin ko na muna mga idol. So yun mga idol, thank you.